Hindi naging mabagal ang The Warrior's Son sa kanyang hamon. Bumaba mula sa burol ng Rhaenys ay sumakay sila, pitong daang kabalyero sa pilak na bakal na pinamumunuan ng kanilang dakilang kapitan, si Ser Daemon Morrigan, na tinatawag na Daemon the Devout. Huwag tayong magbandy words, sabi ni Maegor sa kanya. Swords ang magpapasya sa bagay na ito. Sumang-ayon si Ser Daemon, ang mga Diyos ay magbibigay ng tagumpay sa taong ang dahilan ay makatarungan, sabi niya. Hayaan ang bawat panig na magkaroon ng pitong kampyon, tulad ng ginawa sa Andalos noong unang panahon. Makakahanap ka ba ng anim na lalaki na tatabi sa iyo? Dahil dinala ni Aenys ang Kingsguard sa Dragonstone, at si Maegor ay nakatayong mag-isa. Lumingon ang hari sa karamihan. Sino ang lalapit at tatabi sa kanyang hari? Tumawag siya. Marami ang tumalikod sa takot o nagkunwaring hindi nila narinig, dahil alam ng lahat ang galing ng mga anak ng mandirigma. Ngunit sa wakas ay isang tao ang nag-alok ng kanyang sarili, walang kabalyero, ngunit isang simpleng taong at arm na tinawag ang kanyang sarili na Dick Bean. Ako ay isang haring tao mula noong ako ay bata pa, sabi niya. Ang ibig kong sabihin ay mamatay bilang isang hari. Saka lamang humakbang ang unang kabalyero. Itong sitaw ay nakakahiya sa ating lahat. Sumigaw siya. Wala bang totoong knight dito? Walang Lilmen. Ang tagapagsalita ay si Berner Brun, ang eskudero na pumatay kay Harren the Red at naging knighted mismo ni Haring Aenys. Ang kanyang pangungutya ay nagtulak sa iba na mag-alok ng kanilang mga espada. Ang mga pangalan ng apat na pinili ni Maegor ay malaking nakasulat sa kasaysayan ng Westeros, Ser Bram ng Blackhall, isang Hedge Knight, Ser Rayford Rosby, Ser Guy Lothston, tinawag na Guy the Glutton, at Ser Lucifer Massey, Panginoon ng Stone Dance. Ang mga pangalan ng pitong anak ng mandirigma ay bumaba rin sa atin. Sila ay sina Ser Daemon Morrigan, tinatawag na Daemon the Devout, Grand Captain of the Warrior Sons, Ser Lyle Bracken, Ser Harry Thorpe, tinatawag na ulo ng kamatayan na Harry, Ser Aegon Ambrose, Ser Dickon Flowers, ang bastard ng Beesbury, Ser Willem ang Wanderer, at Ser Garibold ng Seven Stars, ang Septon Knight. Nasusulat na si Daemon ang pinangunahan ng debotong panalangin, na nagsusumamo sa mandirigma na bigyan ng lakas ang kanilang mga bisig. Pagkatapos ay nagbigay ng utos ang Reyna Dowager na magsimula. At ang isyu ay sumali. Unang namatay si Dick Bean, pinutol ni Lyle Bracken ilang sandali lamang matapos magsimula ang labanan. Pagkatapos noon ang mga account ay kapansin-pansing naiiba. Sinabi ng isang chronicler na nang mabuksan ang napakataba na si Ser Guy the Glutton, tumapon ang mga labi ng apat na pung kalahating natunaw na pie. Isa pang sinasabing si Ser Garibold ng Seven Stars ay kumanta ng P N habang siya ay nakikipaglaban. Maraming nagsasabi sa amin na nahak ni Lord Massey ang braso ni Harry Horp. Sa isang account, inihagis ni Death's Head Harry ang kanyang battle axe sa kanyang kabilang kamay at ibinaon ito sa pagitan ng mga mata ni Lord Massey.
Iminumungkahi ng ibang mga chronicler na si Ser Harris ay namatay lamang. Ang ilan ay nagsasabi na ang labanan ay nagpatuloy ng ilang oras, ang iba na karamihan sa mga mandirigma ay nahulog at namamatay sa mga sandali lamang. Ang lahat ay sumang-ayon na ang mga dakilang gawa ay ginawa at ang makapangyarihang mga suntok ay ipinagpalit, hanggang sa wakas ay natagpuan si Maegor Targaryen na nakatayong mag-isa laban kay Daemon na madasalin at Willem na manlalakbay. Parehong nasugatan ang mga anak ng warrior, at ang kanyang grace ay may black fire sa kanyang kamay, ngunit kahit na, ito ay isang malapit na bagay. Kahit na siya ay nahulog, pinalo ni Sir Willem ang hari ng isang kakilakilabot na suntok sa ulo na pumutok sa kanyang taiman at nagdulot sa kanya ng pagkabaliw. Akala ng marami ay patay na si Maegor hanggang sa tinanggal ng kanyang ina ang naputol niyang taiman. Ang hari ay huminga, sabi niya. Buhay ang hari. Ang tagumpay ay kanya, pito sa pinakamakapangyarihan sa mga anak ng mandirigma ang namatay, kasama ang kanilang commander, ngunit higit sa pitong daan ang nanatili, armado at nakabaluti at nagtipon sa paligid ng korona ng burol. Inutusan ni Reyna Visenya ang kanyang anak na dalhin sa mga maester. Habang dinadala siya ng mga tagapagdala ng basura sa burol, ang mga espada ng pananampalataya ay lumuhod sa kanilang mga tuhod bilang pagpapasakop. Inutusan sila ng Dowager Queen na ibalik ang kanilang pinatibay na sept sa ibabaw ng burol ng Rhaenys. Sa loob ng dalawamput pitong araw ay nagtagal si Maegor Targaryen sa punto ng kamatayan, habang ginagamot siya ng mga maester ng mga potion at poultice at nagdadasal ng mga septon sa itaas ng kanyang kama. Sa Sept of Remembrance, ang mga anak ng mandirigma ay nanalangin din, at nagtalo tungkol sa kanilang kurso. Nadama ng ilan na ang utos ay walang pagpipilian kundi tanggapin si Maegor bilang hari, dahil biniyayaan siya ng mga Diyos ng tagumpay. Iginiit ng iba na sila ay nakatali sa pamamagitan ng panunumpa na sumunod sa mataas na septon at lumaban. Dumating ang Kingsguard mula sa Dragonstone. Sa utos ng Dowager Queen, pinangunahan nila ang libu-libong mga loyalista ng Targaryen sa lungsod at pinalibutan ang burol ng Rhaenys. Sa Driftmark, ipinahayag ng balo na si Reyna Alyssa ang kanyang sariling anak na si Aegon bilang tunay na hari, ngunit kakaunti ang tumugon sa kanyang panawagan. Ang batang prinsipe, na nahihiya lamang sa pagkalalaki, ay nanatili sa Crakehall na kalahating kaharian ang layo, nakulong sa isang kastilyo na napapaligiran ng mga poor fellows at mga banal na magsasaka, na karamihan ay itinuturing siyang kasuklam-suklam. Sa Citadel of Old Town, nagpulong ang mga Archmaester sa conclave para debatihan ang succession at pumili ng bagong Grandmaster.
Libu-libong Poor Fellows ang dumaloy patungo sa King's Landing. Ang mga mula sa kanluran ay sumunod sa Hedge Knight na si Ser Horace Hill, ang mga mula sa timog ay isang dambuhalang axeman na tinatawag na Wat the Hewer. Nang umalis ang mga Ragged Band na nagkampo sa Crakehall para sumama sa kanilang mga kasama sa marcha, sa wakas ay nakaalis na sina Prince Aegon at Prinsesa Rhaena. Inabandona ang kanilang Royal Progress, nagpunta sila sa Casterly Rock, kung saan inalok sila ni Lord Lyman Lannister ng kanyang proteksyon. Ang kanyang asawa, si Lady Jocasta, ang unang nakaalam na si Prinsesa Rhaena ay nagdadalang tao, ang sabi sa amin ng maester ni Lord Lyman. Sa ikadalawamput walong araw pagkatapos ng Trial of Seven, dumating ang isang barko mula sa Pentos sa pag-agos ng gabi, na may dalang dalawang babae at anim na raang nagbebenta ng mga espada. Si Alys ng House Harroway, ang pangalawang asawa ni Maegor Targaryen, ay bumalik sa Westeros, ngunit hindi nag-iisa. Kasama niya ang paglayag ng isa pang babae, isang maputlang uwak na buhok na kilala lamang bilang Tyanna ng Tore. May mga nagsabing ang babae ay kabit ni Maegor. Ang iba ay pinangalanan siyang Lady Alys Paramour. Ang natural na anak ng isang magister ng Pentoshi, si Tyanna ay isang mananayaw ng tavern na bumangon upang maging courtesan. Siya ay nabalitang isang lason at mangkukulam din. Maraming kakaibang kwento ang sinabi tungkol sa kanya, ngunit pagdating niya, pinaalis ni Reyna Visenya ang mga maester at septe ng kanyang anak at ibinigay si Maegor kay pag-aalaga ni Tyanna. Kinaumagahan, nagising ang hari, sumisikat kasabay ng araw. Nang lumitaw si Maegor sa mga dingding ng Red Keep, na nakatayo sa pagitan ni Alys Harroway at Tyanna ng Pentos, ang mga pulutong ay tuwang-tuwa, at ang lungsod ay sumabog sa pagdiriwang. Ngunit ang mga pagsasaya ay namatay nang umakyat si Maegor sa Balerion at bumaba sa burol ng Rhaenys, kung saan ang pitong daan ng mga anak ng mandirigma ay nasa kanilang mga panalangin sa umaga sa pinatibay na sept. Habang sinisiklab ng Dragonfire ang gusali, ang mga mamamana at mga sibat ay naghihintay sa labas para sa mga dumarating sa mga pintuan. Sinasabing ang mga hiyawan ng mga nasusunog na lalaki ay maririnig sa buong lungsod, at ang usok ay nananatili sa King's Landing ng ilang araw. Sa gayon ay naabot ng cream ng mga anak ng mandirigma ang kanilang nagninangas na wakas. Kahit na ang ibang mga kabanata ay nanatili sa Old Town, Lannisport, Gulltown, at Stony Sept, ang Order ay hindi na muling lalapit sa dating lakas nito. Gayunpaman, ang digmaan ni Haring Maegor laban sa Faith Militant ay nagsimula pa lamang. Magpapatuloy ito sa natitirang bahagi ng kanyang paghahari. Ang unang pagkilos ng hari sa pag-akyat sa Iron Throne ay ang pag-utos sa mga Poor Fellows na nagkukumpulan patungo sa lungsod na ay latag ang kanilang mga armas, sa ilalim ng parusang pagbabawal at kamatayan.
Nang walang epekto ang kanyang utos, inutusan ng kanyang grasya ang lahat ng mga Lil Lords na pumunta sa bukid at ikalat ang mga sira-sirang sangkawan ng pananampalataya sa pamamagitan ng puwersa. Bilang tugon, ang mataas na septon sa Old Town ay nanawagan sa mga tunay at banal na anak ng mga Diyos, na humawak ng sandata sa pagtatanggol sa pananampalataya, at wakasan ang paghahari ng mga dragon at halimaw at kasuklam-suklam. Unang sumali ang labanan sa Reach, sa bayan ng Stonebridge, may siyam na libong Poor Fellows sa ilalim ng Wat the Hewer na natagpuan ang kanilang mga sarili na nahuli sa pagitan ng anim na maharlikang host habang tinatangka nilang tumawid sa Mander. Sa kalahati ng kanyang mga tauhan sa hilaga ng ilog at kalahati sa timog, ang hukbo ni Wat ay naputol. Ang kanyang mga hindi sanay at walang disiplina na mga tagasunod, na nakasuot ng pinakuluang katad, magaspang na putol, at mga pira-piraso ng kalawang na bakal, at armado ng mga palakol ng mga mangangahoy, matatalas na patpat, at mga kagamitan sa bukid, ay napatunayang lubos na hindi makalaban sa singil ng mga nakabaluti na kabalyero sa mabibigat na kabayo. Napakalubha ng pagpatay na ang Mander ay tumakbong pula sa loob ng dalawampung liga, at pagkatapos noon ang bayan at kastilyo kung saan ang labanan ay nakilala bilang Bitterbridge. Si Wat mismo ay dinala ng buhay, bagamat hindi bago pumatay ng kalahating dosenang kabalyero, kasama nila ang Lord Meadows of Grassy Vale, ang commander ng hukbo ng hari. Ang higanti ay inihatid sa King's Landing na nakadina. Noon ay narating na ni Sir Horace Hill ang Great Fort ng Blackwater na may mas malaking host, malapit sa labintatlong libong Poor Fellows. Tumigas ang kanilang hanay sa pamamagitan ng pagdaragdag ng dalawang daang nakamount na Warrior Sons mula kay Stony Sept, at ang mga kabalyero ng sambahayan at feudal na pataw ng isang dosenang mga rebeldeng Panginoon mula sa Westerlands at Riverlands. Pinangunahan ni Lord Rupert Folwell, na kilala bilang Fighting Fool, ang hanay ng mga banal na tumugon sa tawag ng High Septon, kasama niya sina Sir Lionel Lorch, Sir Alan Terek, Lord Christopher Wayne, Lord John Leicester, at marami pang ibang Puissant Knight. Ang hukbo ng mga tapat ay may bilang na dalawampung libong lalaki. Ang hukbo ni Haring Maegor ay pareho ang laki, gayunpaman, at ang kanyang grasya ay may halos dobleng dami ng nakabaluti na kabayo, pati na rin ang isang malaking grupo ng mga longbowman, at ang hari mismo na nakasakay sa Balerion. Gayunpaman, ang labanan ay napatunayang isang mabagsik na pakikibaka. Ang Fighting Fool ay pumatay ng dalawang kabalyero ng Kingsguard bago siya mismo ay pinutol ng Lord of Maidenpool. Si Big John Hogg, na lumalaban para sa hari, ay nabulag ng isang sword slash sa unang bahagi ng labanan, ngunit nagrally sa kanyang mga tauhan at nanguna sa isang reklamo na sumisira sa mga linya ng Faithful at nagpatalsik sa Poor Fellows. Isang bagyo ang nagpabasa sa apoy ni Balerion ngunit hindi ito tuluyang napatay, at sa gitna ng usok at hiyawan ay paulit-ulit na bumaba si Haring Maegor upang pagsilbihan ang kanyang mga kalaban gamit ang apoy.
Pagsapit ng gabi, ang tagumpay ay sa kanya, habang ang natitirang Poor Fellows ay inihagis ang kanilang mga palakol at nag-stream palayo sa lahat ng direksyon. Matagumpay na bumalik si Maegor sa King's Landing para maupo muli sa Iron Throne. Nang ihatid sa kanya si Wat the Hewer, na nakadina ngunit naghahamon pa rin, tinanggal ni Maegor ang kanyang mga paa gamit ang sariling palakol ng higanti, ngunit inutusan ang kanyang mga maester na panatilihing buhay ang lalaki, para makadalo siya sa aking kasal. Pagkatapos ay inihayag ng kanyang grasya ang kanyang layunin na kunin si Tyanna ng Pentos bilang kanyang ikatlong asawa. Kahit na ibinubulong na ang kanyang ina, ang Reyna Dowager, ay walang pagmamahal sa Pentoshi Sorceress, si Grand Maester Myros lamang ang nang-ahas na magsalita laban sa kanya ng hayagan. Ang iyong isang tunay na asawa ay naghihintay sa iyo sa High Tower, sabi ni Myros. Narinig siya ng hari sa katahimikan, pagkatapos ay bumaba mula sa trono, iginuhit si Blackfyre, at pinatay siya sa kinatatayuan niya. Ikinasal sina Maegor Targaryen at Tyanna ng Tower sa ibabaw ng burol ng Rhaenys, sa gitna ng mga abo at buto ng mga anak ng mandirigma na namatay doon. Sinasabing kinailangang patayin ni Maegor ang isang dosenang Septon bago niya mahanap ang isa na handang magsagawa ng seremonya. Si Wat the Hewer, walang paa, ay pinananatiling buhay upang saksihan ang kasal. Ang balo ni Haring Aenys, si Reyna Alyssa, ay naruroon din, kasama ang kanyang mga nakababatang anak na lalaki, sina Viserys at Jaehaerys, at ang kanyang anak na si Alysanne. Isang pagbisita ng Dowager Queen at Vhagar ang humimok sa kanya na umalis sa kanyang santuwaryo sa Driftmark at bumalik sa korte, kung saan si Alyssa at ang kanyang mga kapatid at pinsan ng House Velaryon ay nagbigay pugay kay Maegor bilang ang tunay na hari. Napilitan pa nga ang balo na reyna na sumama sa iba pang mga babae ng korte sa pagtanggal ng damit sa kanyang grasya at pag-escort sa kanya sa kamara ng kasal upang isagawa ang kanyang kasal, isang seremonya ng paglalagay ng kama na pinangunahan ng pangalawang asawa ng hari, si Alys Harroway. Natapos ang gawaing iyon, umalis si Alyssa at ang iba pang mga babae sa Royal Bedchamber, ngunit nanatili si Alys, sumama sa hari at sa kanyang pinakabagong asawa sa isang gabi ng karnal na pagnanasa. Sa buong kaharian sa Old Town, ang mataas na Septon ay malakas sa kanyang pagtuligsa sa kasuklam-suklam at kanyang mga patutot, habang ang unang asawa ng hari, si Ceres ng House Hightower, ay patuloy na iginiit na siya ang tanging legal na reyna ni Maegor. At sa Westerlands, nanatili si Aegon Targaryen, prinsipe ng Dragonstone, at ang kanyang asawang si Prinsesa Rhaena, palaban din, sa buong kaguluhan ng pag-akyat ni Maegor, ang anak ni Haring Aenys at ang prinsesa, ang kanyang asawa, ay nanatili sa Casterly Rock, kung saan si Rhaena ay lumaki ng may anak.
Karamihan sa mga kabalyero at mga batang Panginoon na sumama sa kanila sa kanilang masamang pag-unlad ay iniwan sila, na nagmamadaling pumunta sa King's Landing upang yumuko ang kanilang mga tuhod kay Maegor. Maging ang mga kasambahay at kasamahan ni Rhaena ay nakahanap ng mga dahilan upang lumiban sa kanilang mga sarili, maliban sa kanyang kaibigan na si Alayne Royce at isang dating paborito, si Melanie Piper, na dumating sa Lannisport kasama ang kanyang mga kapatid upang manampa ng katapatan ng kanilang bahay. Sa buong buhay niya, si Prinsipe Aegon ay itinuring na tagapagmana ng Iron Throne, ngunit ngayon, bigla na lang, nasumpungan niya ang kanyang sarili na nilapastangan ng mga relihiyoso at iniwan ng marami na inaakala niyang kanyang mga tunay na kaibigan. Ang mga taga-suporta ni Maegor, na tila mas marami araw-araw, ay hindi nahihiyang sabihin na si Aegon ay anak ng kanyang ama, na nagmumungkahi na nakita nila sa kanya ang parehong kahinaan na nagpabagsak kay Haring Aenys. Si Aegon ay hindi kailanman nakasakay ng dragon, ang sabi nila, samantalang si Maegor ay inangkin si Balerion, at ang sariling nobya ng prinsipe, si Prinsesa Rhaena, ay lumilipad na ng Dreamfyre mula noong edad na labindalawa. Ang pagdalo ni Reyna Alyssa sa kasal ni Maegor ay trumpeta bilang patunay na ang sariling ina ni Aegon ay tinalikuran ang kanyang layunin. Bagamat si Lyman Lannister, Panginoon ng Casterly Rock, ay nanindigan ng hilingin ni Maegor na ibalik si Aegon at ang kanyang kapatid na babae sa King's Landing, na nakadina, kung kinakailangan, kahit na hindi siya lalapit upang ipangako ang kanyang espada sa kabataan na ngayon, natagpuan ang kanyang sarili na tinatawag na The Pretender, at Aegon the Uncrowned. At sa gayon ay doon sa Casterly Rock pinanganak ni Prinsesa Rhaena ang mga anak ni Aegon, kambal na pinangalanan nilang Aerea at Rhaella. Mula sa Starry Sept ay dumating ang isa pang blistering proclamation. Ang mga batang ito ay masyadong mga kasuklam-suklam, ang High Septon proclaimed, bunga ng pagnanasa at incest, sinumpa ng mga Diyos. Ang maester sa Casterly Rock na tumulong sa paghahatid ng mga bata ay nagsasabi sa amin na pagkatapos ay nakiusap si Prinsesa Rhaena sa prinsipe na kanyang asawa na dalhin silang lahat sa kabila ng makipot na dagat patungong Tyrosh o Mir o Volume Antes, kahit saan na hindi maabot ng kanilang tiyuhin, dahil, I would gladly give up my sariling buhay para gawin kang hari, ngunit hindi ko ilalagay sa panganib ang ating mga babae. Ngunit ang kanyang mga salita ay nahulog sa mabato na mga tainga at ang kanyang mga luha ay nalaglag ng walang kabuluhan, dahil si Prinsipe Aegon ay determinadong angkinan ang kanyang pagkapanganay. Ang bukang liwayway ng taong apatnapu't tatlong ak ay natagpuan si Haring Maegor sa King's Landing, kung saan siya ang personal na namamahala sa pagtatayo ng Red Keep.
Karamihan sa mga natapos na gawain ay naalis o binago na ngayon, ang mga bagong tagapagtayo at manggagawa ay dinala, at ang mga lihim na daanan at lagusan ay gumapang sa kailaliman ng Aegon's High Hill. Habang tumataas ang mga pulang batong tore, inutusan ng hari ang pagtatayo ng isang kastilyo sa loob ng kastilyo, isang pinatibay na redoubt na napapalibutan ng isang tuyong moat na malapit ng kilalanin ng lahat bilang Maegor's Holdfast. Sa parehong taon, ginawa ni Maegor si Lord Lucas Harroway, ama ng kanyang asawang si Reyna Alys, ang kanyang bagong kamay, ngunit hindi ang kamay ang may tainga ng hari. Maaaring mamuno ang kanyang grasya sa pitong kaharian, bulong ng mga lalaki, ngunit siya mismo ay pinamumunuan ng tatlong reyna, ang kanyang ina, si Reyna Visenya, kanyang kaibigan, Reyna Alys, at ang Pentoshi Witch, si Reyna Tyanna. Ang may bahay ng mga bulong, tinawag si Tyanna, at uwak ng hari, para sa kanyang itim na buhok. Nakipag-usap siya sa mga daga at gagamba, sabi nga, at ang lahat ng vermin ng King's Landing ay pumunta sa kanya sa gabi upang magkwento ng anumang hanggal na padalos-dalos upang magsalita laban sa hari. Samantala, pinagmumultuhan pa rin ng libu-libong Poor Fellows ang mga kalsada at ligaw na lugar ng Reach, Trident, at Vale, bagamat hindi na sila muling magtitipon sa maraming bilang upang harapin ang hari sa bukas na labanan, ang mga bituin ay nakipaglaban sa mas maliliit na paraan, bumagsak sa mga manlalakbay at nagkukumpulan sa mga bayan, nayon, at mga kastilyong hindi pinagtanggol, pinapatay ang mga loyalista ng hari saan man nila sila matagpuan. Si Ser Horace Hill ay nakatakas sa labanan sa Great Fork, ngunit ang pagkatalo at pagtakas ay nadungisan siya, at kakaunti ang kanyang mga tagasunod. Ang mga bagong pinuno ng Poor Fellows ay mga lalaking tulad ni Ragged Silas, Septon Mon, at Dennis the Lame, na halos hindi makilala sa mga outlaw. Ang isa sa kanilang pinakamasamang kapitan ay isang babaeng tinatawag na Poxy Genpor, na ang mga ganid na tagasunod ay ginawa ang kagubatan sa pagitan ng King's Landing at Storm's End na hindi madaanan ng mga matapat na manlalakbay. Samantala, ang Warrior Sons ay pumili ng bagong Grand Captain sa katauhan ni Ser Joffrey Doggett, ang Red Dog of the Hills, na determinadong ibalik ang kaayusan sa dating kaluwalhatian nito. Nang umalis si Ser Joffrey mula sa Lannisport upang humingi ng basbas ng High Septon, mga daang lalaki ang sumakay sa kanya. Sa oras na dumating siya sa Old Town, napakaraming mga kabalyero at squires at free riders ang sumama sa kanya kung kaya't ang kanyang mga numero ay lumaki sa dalawang libo. Sa ibang lugar sa kaharian, ang ibang hindi mapakali na mga Panginoon at mga lalaking may pananampalataya ay nagtitipon din ng mga tao, at nagbabalak ng mga paraan upang mapabagsak ang mga dragon. Wala sa mga ito ang hindi napansin. Lumipad ang mga uwak sa bawat sulok ng kaharian, tinawag ang mga Panginoon at dumaong ang mga kabalyero ng pagdududa na katapatan sa King's Landing upang yumuko ang tuhod, manampa, at ihatid ang isang anak na lalaki o babae bilang bihag para sa kanilang pagsunod.
Ang mga bituin at espada ay ipinagbawal, ang pagiging miyembro sa alinmang pagkakasunod-sunod ay mapaparusahan ng kamatayan. Ang High Septon ay inutusan na ihatid ang kanyang sarili sa Red Keep, upang humarap sa paglilitis para sa mataas na pagtataksil. Ang kanyang mataas na kabanalan ay tumugon mula sa Starry Sept, na nag-uutos sa hari na iharap ang kanyang sarili sa Old Town upang humingi ng kapatawaran sa mga Diyos para sa kanyang mga kasalanan at kalupitan. Marami sa mga tapat ang umalingawngaw sa kanyang pagsuway. Ang ilang mga relihiyoso na Panginoon ay naglakbay sa King's Landing upang magbigay pugay at magpakita ng mga bihag, ngunit mas marami ang hindi, nagtitiwala sa kanilang bilang at sa lakas ng kanilang mga kastilyo upang panatilihin silang ligtas. Hinayaan ni Haring Maegor na lumala ang mga lason sa loob ng halos kalahating taon, sobrang abala siya sa gusali ng kanyang Red Keep. Ang kanyang ina ang unang nanakit. Ang Dowager Queen ay sumakay kay Vhagar at nagdala ng apoy at dugo sa mga ilog tulad ng dati niyang kinailangan sa Dorne. Sa isang gabi, ang mga upuan ng House Blanchard, House Tarrant, House Deddings, House Leicester, at House Wayne ay nasunog. Pagkatapos si Maegor mismo ay kumuha ng pakpak, lumipad sa Balerion patungo sa kanluran, kung saan sinunog niya ang mga kastilyo ng Brooms, ang Falwells, ang Lorcays, at ang iba pang mga banal na Panginoon, na tumutol sa kanyang panawagan. Sa wakas ay bumaba siya sa upuan ng House Doggett, ginawa itong abo. Ang mga apoy ay kumitil sa buhay ng ama, ina, at batang kapatid na babae ni Sir Joffrey, kasama ang kanilang mga sinumpaang espada, naglilingkod sa mga lalaki, at kastilyo. Habang tumataas ang mga haligi ng usok sa buong Westerlands at mga ilog, sina Vhagar at Balerion ay lumiko sa timog. Ang isa pang Lord Hightower, na pinayuhan ng isa pang High Septon, ay nagbukas ng mga pintuan ng Old Town sa panahon ng Conquest, ngunit ngayon ay tila ang pinakadakilang at pinakamataong lungsod sa Westeros ay tiyak na masusunog. Libo-libo ang tumakas sa Old Town ng gabing iyon, na dumadaloy mula sa mga tarangkahan ng lungsod o sumakay ng barko para sa malalayong daungan. Libo-libo pa ang pumunta sa mga lansangan sa lasing na pagsasaya. Ito ay isang gabi para sa pag-awit at kasalanan at pag-inom, sinabi ng mga tao sa isa't isa, sapagkat darating ang bukas, ang mabubuti at ang masama ay mag-aapoy ng magkasama. Ang iba ay nagtipon sa mga sept at mga templo at mga sinaunang kakahuyan upang manalangin na sana ay maligtas sila. Sa Starry Sept, ang mataas na septon ay umalingawngaw at kumulog, na tinatawag ang galit ng mga Diyos sa mga Targaryen. Ang mga Archmasters ng Citadel ay nagpulong sa Conclave. Pinuno ng mga lalaki ng City Watch ang mga sako ng buhangin at mga balde ng tubig upang labanan ang apoy na alam nilang paparating. Sa kahabaan ng mga pader ng lungsod, ang mga pana, mga alakdan, mga spitfire, at mga tagahagis ng sibat ay itinaas sa mga kuta sa pag-asang mapabagsak ang mga dragon kapag sila ay lumitaw.
Sa pamumuno ni Sir Morgan Hightower, isang nakababatang kapatid ng Lord of Old Town, dalawang daang Warrior Sons ang lumabas mula sa kanilang chapter house upang ipagtanggol ang kanyang High Holiness, na nakapalibot sa Starry Sept na may singsing na bakal. Sa ibabaw ng Hightower, ang malaking beacon fire ay naging malabong berde habang tinawag ni Lord Martin Hightower ang kanyang mga banner. Hinintay ng Old Town ang bukang liwayway, at ang pagdating ng mga dragon. At dumating ang mga dragon. Vhagar muna, habang sumisikat ang araw, pagkatapos ay Balerion, bago magtanghali. Ngunit natagpuan nila ang mga pintuan ng lungsod na bukas, ang mga kuta ay walang mga tao, at ang mga banner ng House Targaryen, House Tyrell, at House Hightower ay magkatabi na lumilipad sa ibabaw ng mga pader ng lungsod. Ang Dowager Queen na si Visenya ang unang nakaalam ng balita. Minsan sa pinakamadilim na oras ng mahaba at nakakatakot na gabing iyon, namatay ang High Septon. Isang lalaking may edad na tatlo at limampu, kasing walang pagod na siya ay walang takot, at sa lahat ng pagpapakita sa matatag na mabuting kalusugan, ang High Septon na ito ay kilala sa kanyang lakas. Higit sa isang beses siya ay nangaral ng isang araw at isang gabi ng walang tulog o pagkain. Ang kanyang biglaang pagkamatay ay ikinagulat ng lungsod at ikinadismaya ang kanyang mga tagasunod. Ang mga sanhi nito ay pinagtatalunan hanggang ngayon. Ang ilan ay nagsasabi na ang kanyang kataas-taasang kabanalan ay nagbuwis ng kanyang sariling buhay, sa alinman sa gawa ng isang Craven na natatakot na harapin ang puot ni Haring Maegor, o isang marangal na sakripisyo upang maligtas ang mabuting tao ng Old Town mula sa Dragonfire. Sinasabi ng iba na sinaktan siya ng pito dahil sa kasalanan ng pagmamataas, para sa maling pananampalataya, pagtataksil, at pagmamataas.